Pipili na ako kay Leslie ng paborito mong food. Hindi ko gusto yung mga sinaserve nila sa'yo dito sa ospital.
Asa si Christy? Di pa ba sila dumadalaw dito?
Baka naman busy lang yung tao.
Busy? Bakit? Nakausap mo ba?
Kailangan pa ba? The mere fact na wala siya dito, ibig sabihin, busy siya.
Sige, si Christy maintindihan ko, pero si Tori hindi yung papayag na hindi niya ako makita.
Bukas, baka bukas bisitahin ka na nila.
Pero mo akong telepono mo. Gusto ko silang tawagan, gusto ko silang makausap.
Hindi.
I said, give me your phone.
Sabi ko hindi! Hindi ko nahahayaan na sirain mo pa yung relasyon nating dalawa.
Ano pinagsasabi mo? Di pa ba malinaw sa'yo? Di ba sinabi ko wala na tayo? Hindi naman kita kailangan eh.
Pero ang hindi mo maintindihan, ako na lang ang meron ka ngayon.
Hindi kita kailangan.
Sinasabi mo lang ngayon. Pero at the end of the day, ako pa rin ang tutulong sa'yo. Ako na lang naman yung tumutulong sa'yo eh. Ako nga ay nagligtas sa'yo eh, remember? Ginawa ko lahat, Jordan. Hindi ka humihinga ngayon kung hindi dahil sa akin. So in short, utang na loob mo sa akin ang buhay.
Uulit na naman ba tayo? Ayoko na kasi pag-usapan pa to eh. Paulit-ulit na lang. Nurse!
Jordan, Jordan, ano ba ginagawa mo?
Nurse! Magpapalipat ako ng hospital. Gusto ko lumipat ng hospital. Mag-hire ako ng sarili kong nurse para alagaan ako, okay? Hindi kita kailangan.
Jordan, Jordan, umayos ka. Jordan, asawa mo ko. Umayos ka na.
Nurse!
Jordan, please! Please!
Hindi kita kailangan, okay? Bitawan mo nga ako.
Jordan, ano ba?
Taw!
Tumigil ka na nga!
Aray!
Asawa mo ko!
Bitawan mo ako!
Ano ba, Jordan?
Bitawan mo ako!
Jordan, please! Please! Please, kumalma ka.
Nurse!
Jordan, makinig ka nga sa akin!
Bitawan mo nga ako!
Ano ba?
Aray!
Mami, Lola, tignan niyo po. Ito po yung bago kong gawang bracelet para kay Daddy. Ibibigay ko po ito sa kanya mamaya pag nakita ko po siya.
Nice. Sana lang walang mangyaring aberya.
Ma, wala nang magagawa si Shaira. Hindi niya na mailalayo si Jordan kay Tori. Subukan niya lang. Hindi ako papayag.
Leon, salamat ah. Salamat sinamahan mo akong gawin to. Masigurado ka lang na okay na si Jordan. Makaka-move on na tayong lahat. Magiging maayos din ang lahat. Sige na.
Jordan, kasal na tayo. Umayos ka.
Nurse!
Jordan, please. Please, stop it. Stop it. I love you. I love you.
Bitawan mo ako!
Please. Stop.
Bitawan mo ako!
Stop. Stop. Kumalma ka.
Bitawan mo! Nurse!
Please.
Bitawan mo ako!
What happened?
Please. Please. Doc. Doc, please tulungan niyo ako. Sinusumpong na naman siya.
What happened?
Ilayo mo sa akin yung babaeng yan, ha? Ilayo mo sa akin yung babaeng yan!
Huminahon ka, Mister Manansala.
Paano ko hinahon? Gusto ko na nga umalis dito, eh. Lipat niyo na ako ng ospital. Pa- Pwede ba ilayo mo sa akin yan, ha?
Doc, please tulungan niyo siya. Please. Baka mamaya saktan niya pa yung sarili niya eh.
Pinagsasabi mo?
Mister Manansala, you have to calm down.
Ano? Gusto ko na umalis dito. Okay ako, naintindihan niyo. Okay lang ako, pero paalisin niyo na ako sa ospital na to.
Jordan, hindi, hindi ka okay. Hindi stable yung pag-iisip mo, di ba? Alam mo yan. You're paranoid and you're delusional.
Anong delusion yung pinagsasabi mo? Okay ako. Ito, isa yung baliw, hindi ako yung baliw.
Please.
You have to calm down, Mister Manansala.
Do something, do something.
Gusto ko na umalis dito.
Please, sasaktan niya na yung sarili niya, Doc.
Please. Bitawan mo ako.
Please, please.
Bitawan mo ako. Paalisin niyo na ako dito. Gusto ko na umalis dito. Ano ba? Ano ba? Bitawan mo ko! Bitawan mo.